Nagmula sa isang simpleng pamilya,
Ang father ko is employee, ang mother ko was a insurance agent. Kumbaga, i-describe mo sila, mga klase ang classification nila.
marami-rami rin siyang hirap na pinagdaanan.
Ang unang trabaho ko, nung nag-aaral pa ako sa La Salle, every summer, nagtitinda akong floor wax. Maniwala kayo kung hindi, siguro mga tatlumpung beses ako naglipat ng bahay. Eh, kasi wala akong pambayad na rent.
Pero ngayon, isa siya sa mga kinikilalang negosyante sa buong bansa. Ngayong Huwebes, December twelve, kilalanin si Ginoong Ramon Villavicencio, ang founder ng independent fuel company na Flying V at tinaguriang powerhouse sa petroleum industry. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.